Welcome to Adventures Welcome to Adventures.
in Poland.
This is AdventuresWithOlly Castillo. Oli Castillo.
Dzień dobry, dzień dobry, AdventuresWithOlly is back para magbigay ng informative videos para sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Pero kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga nangyayari sa loob at labas ng Poland. At kung may questions, suggestions, or comment, mag-comment ka lang sa ating comment section. At kung nagustuhan mo ang mga ginagawa kong videos, i-like at i-share mo na dahil sa isang simpleng pag-share, maibabahagi na natin ang mga informations tungkol sa Poland sa mga nagbabalak magtrabaho or manirahan dito sa Poland. Thank you for sticking around and I can't wait to share more adventures. My name is Olly and you are watching AdventuresWithOlly. Sa video na ito, tatalakayin natin ng isang mahalagang topic para sa mga OFW. Ang pag-uusapan natin ang tax declaration sa Poland. Lalo na sa mga nagtatrabaho at nagbabalak magtrabaho dito sa Poland, napaka-importante ng tamang pagdeklara ng buwis para maiwasan ang penalty at baka may tax refund ka pang makuha. So, sa video na ito, pag-uusapan natin ano ang PIT-11 at PIT-37. Sino ang dapat mag-file ng tax declaration? Ano ang benefits ng TrustedProfile or Profil Zaufany? At paano mag-file ng buwis gamit ang ePIT system? Paano mo malalaman kung may tax refund ka? At ano ang dapat mong gawin kung hindi ka sumasang-ayon sa tax calculation ng tax office? Kaya siguraduhin mong panoorin ito hanggang dulo para hindi ka magkaroon ng problema sa iyong buwis dito sa Poland. Unahin na natin ang pinaka-importanteng tanong, ano ba ang PIT-11 at PIT-37? Ang PIT-11, ito ang dokumentong ibinibigay ng employer mo na nakasaad dito ang iyong kita, binabayarang buwis at iba pang deduction sa buong taon. At ang PIT-37, ito naman ang tax declaration form na kailangang isubmit sa tax office at sa pag-a-apply ng TRC or PRC. Ito ang nagko-confirm kung tama ang binayaran mong buwis at kung eligible ka ba sa tax refund. Kung ikaw ay isang empleyado sa Poland, siguradong makakatanggap ka ng PIT-11 mula sa employer tuwing January or February.
Bakit kailangang asikasuhin ang PIT-37? Legal requirement ito, hindi ito optional. Kung hindi mo ito maisasubmit, pwede kang magkaproblema. Kapag hindi ka nag-file ng PIT-37, maaaring mapatawan ka ng multa or penalty fees. Maaaring maapektuhan ang TRC or future visa applications mo. Hindi mo makukuha ang tax refund mo kung meron kang dapat matanggap. Sa madaling salita, hindi mo dapat balewalain. Sino ang dapat mag-file ng PIT-37? Kailangang mag-file ng PIT-37 ang mga sumusunod: mga empleyado na may kita sa Poland, mga OFW na nagtatrabaho sa Poland kahit ilang buwan lang, mga Pilipinong may temporary residence card or TRC o kahit short-term work permit. Hindi kailangan mag-file kung self-employed ka at gumagamit ka ng ibang tax form tulad ng PIT-36. Hindi ka residente ng Poland at hindi ka nakatanggap ng kita mula rito. Pero tandaan, kung regular kang nagtatrabaho dito sa Poland, dapat mong asikasuhin ito. Kailan nagsisimula at natatapos ang tax declaration? Tandaan ang mga importanteng dates. January hanggang February, ang employer mo ang magpapadala ng PIT-11 sa tax office at bibigyan ka ng copy. February 15 hanggang April 30, dapat mong maisubmit ang PIT-37 bago ang deadline. Mas mabuting gawin ito ng maaga para maiwasan ang rush at posibleng errors. Paano malalaman kung may tax refund ka? Alam kong ito ang pinakaabangan ng marami kung ikaw ay may tax refund mula sa binayaran mong buwis. Step number 1, gumamit ng electronic PIT system or ePIT system. Mag-login sa electronic PIT system gamit ang TrustedProfile mo or profil zaufany. Tingnan ang iyong PIT-11 at i-verify kung tama ang mga informations. Step number 2, i-check ang kwota nadpłaty or tax refund amount. Kapag positive amount, may tax refund kang matatanggap. Pero kung zero, wala kang refund or wala ka rin kailangang bayaran. At kung negative amount, may kulang kang buwis na kailangang bayaran. Mga posibleng dahilan ng tax refund: overpayment ng buwis, mas mataas ang kinaltas sa'yo kaysa dapat mong bayaran. Tax relief tulad ng child relief, medical expenses, at donasyon. Paano kung hindi ka sumang-ayon sa tax calculation ng tax office? Step number 1, i-verify ang iyong PIT-11 at PIT-37. Siguraduhin mong tama ang lahat ng kita at deductions na nakarecord. Step number 2, gumamit ng online tax calculator. Subukan mo i-compute ito gamit ang tax calculator online tulad ng Dodatkowy Kopec and Potirak Tax Calculator para malaman kung tama ang tax calculation para sa iyo. Step number 3, makipag-ugnayan sa tax office. Kung sa tingin mo ay may mali sa calculation or computation, maaari kang mag-file ng reklamo or mag-request ng correction sa tax office or Urząd Skarbowy.
Kung hindi ka sigurado, mas mabuting kumonsulta sa tax expert at accountant para hindi ka magkaroon ng problema. Ano ang TrustedProfile o Profil Zaufany at ano ang mga benepisyo nito? Ito ang isang government digital verification tool sa Poland. Ginagamit ito para mag-login sa iba't ibang government services nang hindi na kailangang pumunta sa opisina. Benepisyo ng Profil Zaufany, makakapag-file ka ng tax declaration or P37 online, maaari mong i-check ang status ng iyong tax refund at hindi mo na kailangan pumunta sa tax office para mag-request ng tax documents. At magagamit mo rin ito sa pag-apply ng TRC or Temporary Residence Card at PRC Permanent Residence Card. Sana nakatulong ang video na ito para malaman na napakahalaga ng tamang pagdeklara ng buwis dito sa Poland. Hindi lang ito isang requirement, ito rin ay isang paraan para matiyak na tama ang tax records mo at baka may tax refund ka pang makuha. Always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, AdventuresWithOlly, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.